Alright, so hello guys, magandang araw sa inyo and uh, welcome back again na naman sa ating uh, YouTube channel at sa, sa panibagong video tutorial na naman. Okay, so bali, kung mapapansin nyo, meron tayong wiring diagram dito and uh, matagal-tagal nga pala tayong hindi nakapag-upload ng diagram gawa ng busy tayo sa ating trabaho at ang dami nating uh, inaasikaso. Pero ayun, still mag-upload pa rin tayo ng mga uh, uh, video tutorial, no, na talaga namang makakatulong sa atin at uh, lalong-lalo na sa mga baguhan. And uh, mabalik tayo sa topic mga boss. So bali, request nga lang pala ito ng isang uh, followers natin or a subscriber natin. Uh, gawa daw ako ng uh, passing, stock passing ng uh, sorry, uh, uh, busina, yung stock horn ng busina, yung stock horn switch na pwedeng uh, magpassing. So paano ba yon? So kapag ka bumusina ka, pwedeng sumabay yung iyong headlight. So stock lang yan mga boss. Ang uh, gagamitin lang natin dyan is uh, Uh, wire. So napakaikling wire kasi magkakalapit lang naman yan dun sa may dashboard. At saka isang pirasong diode. So magkano lang yun mga boss? Wala pang twenty pesos yata yun. So bili kayo sa uh, motorcycle shop or sa uh, online shopping. Yan. Shopping center like Shopee or uh, TikTok shop. Then mabalik tayo, uh, mabalik tayo ulit sa ating uh, uh, diagram mga boss, ano. So yun nga, yung topic natin ngayon is uh, kung paano Uh, isabay sa busina yung uh, ating headlight. So kumbaga passing. Uh, bubusina ka at magpapasing yung iyong uh, headlight. Okay, so ganito kasi ang mga boss. Uh, umpisa natin dito sa ating battery. So sa battery natin mga bossing, meron tayong uh, dalawang terminal dyan, which is uh, negative at saka positive. Ayan. Tapos uh, yung uh, positive natin mga boss, may naka-tap dyan na kulay red wire, which is yung manipis. So, uh, yan yung wire ng ating fuse. Ayan, ito yung fuse natin, itong kulay uh, blue. Ayan. So, yan yung stock fuse ng motor natin mga boss. So, yung positive na yun, yung wire na yun, yung manipis, dalawa kasi yan, isang mataba at saka isang uh, manipis. So, yung mataba, yun yung wire ng starter relay natin, papunta sa starter motor. Okay, so yung manipis na wire na yun mga boss, yun nga, tatawid lang yan sa fuse natin. Ayan. Papunta yan ngayon sa ignition switch natin. Ignition switch. Ayan. So sa ignition switch natin mga boss, napakaraming klaseng ignition switch. Pero may dalawang common tayo na madalas na makikita sa mga motor mga boss, which is yung four wires at saka yung two wires. So kung makikita nyo mga boss, two wires lang siya. Uh, kadalasan sa two wires mga boss, uh, Yamaha, Suzuki, at uh, ano pa ba. So yun lang yung uh, mga two wires na uh, kadalasan, ano. So, yung uh, red wire nga na yun, galing lang sa positive yun, which is siya yung live source ng ating ignition switch. So, kapag sinusi mo ngayon yung uh, uh, ignition switch mo mga boss, on, Off. So kapag ka nag-on ka, lilipat lang yung current dito sa uh, black wire, which is itong uh, A C C wire or yung accessory wire na tinatawag. And uh, yung accessory wire yan mga boss, nag, uh, nag-iiba ng kulay yan, depende sa brand ng motor, no? Sa Yamaha, uh, sa Yamaha brand, uh, kulay brown kung di ako nagkakamali, and uh, sa Suzuki brand is kulay orange. Yun. Ngayon, uh, sa mga four wires naman na ignition switch mga boss, uh, dahil hindi ko na sinama pero tuturo pa rin natin. So yung dalawang wire na yan mga boss, yung isa dyan kulay green, madalas to sa mga Honda, ground lang yan. Ayan. Ground lang yan mga boss. Yung isa naman, ah, papunta yon sa ating C D I. Papunta na sa C D I yun, yung black na may stripes na white. Ayan. Pero wala tayong gagalawin dyan. So dito lang tayo magpo-focus, especially sa ating accessory wire. Ah, yung wiring nga pala ng ating uh, busina mga bossing, depende yan sa trigger, ano. So kung makikita nyo, uh, positive, uh, positive trigger yung ating uh, busina na ginamit sa ating diagram, which is uh, yung trigger niya is nanggaling sa positive. Pagka sinabing trigger, yung uh, siya magti-trigger para tumunog or uh, ayun nga, magamit natin yung load. So para siyang gatilyo ng uh, baril. So kapag ka, uh, positive trigger, ayan, sa positive siya kukuha ng source. At uh, yung negative, ayun, makikita nyo naman. So yung negative natin, ah, nakatap na yan sa chassis. Ayan, chassis. Okay, so yung wiring ng ating uh, stock na busina mga boss, kukuha, uh, yung isang wire na yan, uh, konektado yan sa uh, accessory wire. Again, inuulit ko mga boss, ano, yung accessory wire na yan, napakarami ng sinusuplayan yan. Uh, dyan connected yung headlight, brake light, tail light, busina, dashboard, ano pa ba, fuel gauge, uh, ano pa ba, at uh, marami pang iba. So dahil nga uh, busina at saka headlight yung tutorial natin ngayon, yan dalawa lang yung nakikita natin. Pero imagine napakarami yan, sanga-sanga na yan, parang ano na yan, ugat. Okay, so yung isang wire ng ating horn switch, ayan yung busina natin. Uh, konektado yan sa uh, accessory wire, kukuha lang niya ng positive source. Ngayon kapag pinindot mo yung busina, tatawid lang yan, magkokontak yan. Papunta na yan yung kabilang wire ng ating horn switch, tatakbo na yan dito sa may busina natin. Yan. Yan mga boss. Sa busina natin, sa busina natin may dalawang terminal lang naman. Isang, uh, uh, okay, so uh, yung terminal kasi natin mga boss, uh, reverse polarity yun, ano? Pwedeng kahit alin doon yung mapasukan, basta kailangan niya lang ng positive at negative. Ayan. So, uh, yung positive natin, yun nga, galing sa switch, which is, uh, which is positive trigger, and yung negative, ayun, galing sa chassis, tinap natin sa chassis. Or uh, kung saan man siya galing, basta negative yan. Ayun, so ganun yung wiring ng busina natin. Ngayon, dito naman tayo sa headlight. So sa headlight mga boss, uh, meron tayong uh, main switch dyan, which is itong uh, switch natin. Uh, yung iba may park light pa eh, no?
Yan. Park light. Yan. So kapag ka in-on mo, iilaw yung park light. Depende yan sa brand or sa kung ano mang uh, klase ng motor nyo. Pero madalas ganito kasi yan. So kapag ka in-on mo, park light muna. Tapos pag in-on mo pa ng isang beses, headlight. Okay, so yung main switch na yan, main switch. Ito kasi yung main natin. So yung main switch na yan, kukuha din yan ng source sa accessory wire. So pagka in-on mo, park light, isa pang on, headlight. So yung source na yun na galing sa accessory wire, tatawid lang yan sa uh, ating main switch. Tatakbo ngayon yan dito sa may ating uh, high and low beam. So imagine, uh, mag-on tayo ng uh, headlight. Uh, on natin, park light yung iilaw, isa pang on, headlight na yung iilaw. So kukuha yan ng source sa accessory wire, tatawid yan sa main switch, papunta yan sa ating high and low beam switch. So imagine yung blue, yan yung low beam natin. So kapag ka pinindot pa natin ng isang beses, mag-high. Yan naman yung yellow. High, low. Yan. So dahil nga maglalagay tayo ng passing, mga bossing, so syempre madalas dyan, uh, sa high tayo magtatap, which is itong sa yellow. And uh, take note mga boss, dito sa headlight natin, tatlo nga pala yung wire niyan, ano? Isang high beam, uh, isang low beam, at saka isang ground. So mapapansin nyo, yung kulay black natin connected niyan sa ground, yan yung ating chassis. And so lagyan natin ng uh, symbol. So yung black is ground, positive yung yellow, positive din yung uh, blue natin. So ganun lang naman yung mga boss. So dahil nga magtatap tayo ng uh, passing, so magtatap tayo sa uh, yellow wire, which is itong high beam uh, ng ating headlight. So dyan tayo magtatap. Ngayon, uh, dito na papasok yung ating diode mga boss. So sa diode natin, uh, meron tayong uh, diode which is may symbol yun at saka color coding boss, mga boss, ano. So dapat ang pagkaka-install ng uh, diode natin is nandito yung uh, kulay, uh, sorry, yung gray na linya. Tapos yung black is doon connected sa positive ng ating uh, busina. So ganun lang mga boss yun. Ang uh, purpose lang talaga ng diode is uh, pigilan yung flow. Kasi nga kapag uh, nag-high beam tayo, syempre magkaka-source yan. So kumbaga ibablock niya yung uh, source papunta sa ating busina para tumunog siya ng tuloy-tuloy. So ganun lang mga bossing. At, uh, ayun, so bali hanggang dito na lang siguro. Sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan yung video na to, so please like, share, and subscribe.